So for example, sa mga ganitong sizes o sa mga ganitong uri ng forma sa mga sandals, so ang presyo nito, so depende sa size, hindi natin kabisado, pero update natin sa magkano mga presyo. So ang kadalasan dito mga sandals, mga ganitong color win, yan, mga color win to sa paganda, napaganda sa mga ano to, sa mga pambabae talaga. So na ito mga ganito. Ang presyohan po nito mga seven hundred. Ayan mga guys, so nandito na, papunta na sa ano area kung saan tayo nakaparada, no? Oh, doon tayo sa ano. Alright, so mga guys, so nandito naman tayo. So update lang natin mga presyohan dito, kung magkano mga presyohan dito mga pang travel bag.
Sir, okay lang po makuha po kayo sa video.
Okay lang.
Pwede.
Ah, yan, pwede.
Oh. So boss, magkano mga presyohan to, boss? So ipapakita natin.
Saan sa ganito? nine fifty.
nine fifty.
Oh, may bawas pa yan kung sakali.
So halimbawa kung pinu pinuno natin, kung siyempre mag-aeroplano ko, yan dadalhin ko. So ang capacity dito ten o twenty-five kilos lang.
Oh.
So ilang ka minimum ng bigat po yan, sir?
Ito, napakaganda.
Ito.
Hand carry lang yan, mga seven kilos o ten kilos.
Hand carry. seven kilos lang pang carry.
seven kilos.
So, ayan.
To, to ten kilos.
So mga guys, so update natin mga presyohan dito sa mga about ng mga tra- pang travel na mga bag, no?
Magkano ulit dito, sir?
nine fifty na lang yan.
nine
Yun, nine
Pwede pang bawasan.
hundred fifty.
Maring makuha pa yan ng mas
Pwede pa.
Ah,
Negotiable.
mababa.
negotiable pa sa nine hundred fifty.
Negotiable pa.
Negotiable pa yan, depende sa pakiusap.
So ano pang pwede pa mga pag-ibawat isang bag po, sir? Anong pinaka-high price po?
Ah, pinakamahal dito sa mga rubberized.
Ay, so yung mga ilang kilos po yan, sir, pag halimbawa mag-aeroplano, mag-travel ako?
Rubberized? Ito, twenty-five kilos to.
Ayun, capacity nun sa mga aeroplano.
Ito naman yung mas maliit na yun.
Hmm.
Yun.
Yung mga pan-travel, no? Ayan.
Ito, ang presyo namin ito, one five, pero pwedeng bawasan. Pwede makuha
So,
one five.
yan ng mababa.
so maganda to.
Ah, pwede pong
Plastic talaga siya. Plastic siya.
Ayan, goma yan. Hindi yan, hindi yan siya nababasag.
Goma.
Kaya
Ayun.
Oo nga, no.
pag magta-travel ka,
Ay, hindi siya nababasag.
Ayun, oh,
Ayun.
ito na lang, oh.
napakaganda. Oh, yun.
Ayun, no?
Yun ang
Ayun.
waterproof, sir, no?
maganda. Oo.
Oo, tsaka rubber yung pagka, hindi nababasag.
Ayun ang kinaganda doon. Hindi siya plastic.
Hindi ka tulad pag yung
Rubberized siya, no?
Oo, ang ganda, oh.
pag bumagsak na mabasag yan, hindi kasi rubber yan eh.
Ay, rubberized. Yeah, rubber.
Yan, magkano dyan, sir?
one five yan, pwede one two na lang yan.
one five.
one two.
Yun, oh, last price, one two.
one five to one two. Oh, dami di.
Pili pa kayo mga color. Hanap kayo mga ibang color win, mga ibang color
Ito lang po kay sir yan.
Maraming kulay yan.
win.
Depende sa order nyo lang.
Iba't iba't mga kulay. So ito na mga size naman itong ganitong ka-size, sir. Sa mga ganitong yan.
Ito, large ang size na ito.
Large.
Yun, large.
twenty-five kilo ang kasya dyan.
Ang pinaka-size nyo, large at saka medium, small, X L.
Small, medium, large, X L.
So ang X L natin, sir, magkano ang price naman?
Depende naman sa klase. Kapag yung rubberized na ganito, medyo mataas yun. Pero kapag yung mga plastic lang, mura lang.
Oo.
Sa mga ganun.
Mm.
Uh.
So katulad nito, sir, mag
So hindi pa kayo kinaganda rito sa mga bag na to, sa mga pang-travel. Mayroon pa tayo pang ano?
Oo, yan, oh.
Mga ibang item.
Ano, anong, ano?
Tapos yan.
Lacoste yan. So ang Lacoste natin mga tra- bag, magkano po yan po, sir?
Oo, yan, oh. Napakatibay, ah.
Ito ang presyo namin ito sa iba, six fifty. Pero pag sa mga ano lang, depende sa tawad eh.
May discount pa siya.
Dadali na lang sila sa ano.
Uh, six fifty ang presyo, pero negotiable ang price pa naman.
Pwede makuha yan ng
Ayan.
Gandang brand yan, oh.
four hundred.
Ayan. So ito naman po natin, sir, mga ganito pong ganitong klase po.
Lacoste.
Yan, two fifty lang yan.
Magkano po yung presyo sa Lacoste?
six fifty, pero pwede makuha ng four hundred.
six fifty. Yun.
Ah, pwede ba four hundred? Alright.
Ang four hundred.
Okay.
Ito, dito
two hundred na lang.
Ito to.
naman po.
Mga bag natin, yung magkano mga presyo naman yan, boss?
Yan, two fifty lang.
one to fifty.
two fifty. So ang price mo ng two fifty, negotiable pa naman. Oh,
Negotiable pa yan.
Oh, negotiable pa.
sige. Sige, nandito total lang.
Yan.
Magkano?
three eighty, two eighty na lang to.
three eighty, two eighty na lang. Okay, so napaka...
Negotiable pa yun, basta bibili sila.
Ano, tila siya, tila o ano? Ah.
Tela, meron yung tela, meron yung ano, leather leatheran lang.
Oh, oh yun. Sa mga, yan. So, sa mga ganitong presyo,
So, ito.
fifty na lang.
magkano? two fifty, negotiable pa.
Oo. Oo.
Ito pang travel, maganda to, bre, mga yung Nike, Nike, Nike.
Ayan, yung mga ganyan.
<laughs> Yan.
Depende sa size, ito small.
Yan, yan, yan. Oo.
three eighty lang to.
Oo.
three eighty.
three eighty.
May bawas pa yan.
Oh, yan, may bawas pa, discount pa siya, negotiable pa ang mga presyo.
Ayan, may bawas.
Ito ma...
Yung mga ganitong
Dito.
Oh, yan.
klase, sir.
Sa mga estudyante naman, estudyante.
Yung mga pang-estudyante, tag
Oh.
Backpack.
three fifty lang. Mga class A
Oh, three fifty.
Yan, three fifty.
yan.
Siyempre, hindi naman tayo papayag sa mga katulad ng mga guys, sa mga pang-estudyante. Sino yung mga travel din sa mga, sa naunang mga bag natin.
Yan, malalaking size.
Yan ang nanguti.
Uh,
Negotiable pa ang presyo ng four eighty.
four eighty.
negotiable pa yan.
Ayun, tingnan mo. Ang napakaganda. So, ang four kilo, pero ilang, ilang kilo po yun, sir, for example, yung mga travel?
Depende, parang ganoon na rin yan sa ano, oh.
Parang ganun din, twenty kilos kasi, twenty kilos lang, twenty-five kilos lang.
Depende sa pagtupi ng damit eh.
No? No?
Kung pabilog, mas marami.
Oo, kasi, oo, mas marami. Kasi mga aeroplano, ganun talaga. So, siyempre, gustong gusto sa mga bata yan.
Oo. Oo, mga karakter.
Sa mga karakter. O, alam nyo itong mga karakter sa mga ganun. Sa mga kanya mga Superman o ano pang tawag na Superman, magkano mga presyo bag?
Superman, Spider-Man.
Spider-Man three eighty?
three eighty lang yan.
three eighty.
three eighty.
Mga klase yan.
Yan. Ayan, mga class A.
Yun, class A daw yan ah.
Mahal, mahal lang naman yan kapag pasukan.
Oh, mahal pala. Ay, bibili ko na hindi papasukan.
Oo.
Oo. Oh, talaga.
Mayroon din mga ano, mayroon din mga ta-
O, nakakuha tayo ng tape kay boss, ha.
Pagpasukan, mahal.
pambabae.
Oh, pasukan.
Yan.
So, mayroon naman tayo sa mga Hello Kitty naman. Hello Kitty ba? Hello Kitty, no?
Oo, Hello Kitty.
Sa pang babae naman.
Parehas lang yan, three eighty.
three eighty lang din.
three eighty, three eighty.
Yun, so, ang ganda ng... Anong favorite mong karakter, boss? Ay, ikaw?
Spider-Man ako.
Ah, ito.
Spider-Man?
Idol ko yan ah.
Ito, Superman?
Spider-Man.
Superman.
Gusto mo talaga lumilipad sa taas, no?
Oh, yes, siyempre.
Ah, siyempre. Dito ako, Spider-Man din ako.
<laughs> Ayaw daw niya yung guma...
<laughs> Pupuluputan yung kalaban ko.
Hindi.
Dito na tayo.
Tony Vlog, ayaw niya sa gumagapang.
O, di, siyempre dito ko, kung pag may kalaban, pupuluputan ko na sila. Ayan. O, dito sa mga... Ano naman yun, boss?
Ang benta niyan sa iba, one plus yan. Pero pag sa akin, nine hundred lang yan.
nine hundred lang. one five sa iba, tapos dito nine hundred lang.
nine hundred lang.
Eh, ba't papunta pa ako sa iba?
May bawas pa.
Dito na lang ako, dito na lang ako.
Basta sabi nila yung page mo.
So, walang number ko tayo, walang number, walang number.
Oo.
Walang number tayo sa na, ano, pwesto natin.
Saan?
Oh.
Saan ba?
Dito na sa ilalim ng M R T, no? Ay, L R T, no?
Sa L R T, L R T.
So, mga ganito mga price po dito, madam. Magkano naman ang presyohan nito?
two four one eighty po.
two four one eighty.
Yes po.
two four?
O, di ba? O, dito.
two four, one eighty.
O.
one eighty po.
Ah, one eighty.
one eighty. one eighty sa mga ganitong t-shirt, mga guys.
Oh, one eighty pala doon, guys.
So, ayan.
Nagulat kasi ako kanina.
Dito tayo sa public nga tayo. Parang ano. Ako magtatanong, ikaw naman bibidyo, ako magtatanong, tapos tatanong ako sa kanya.
one eighty. Oh, sige, sige.
No? Wala pa. Dito tayo sa... So mga guys, ito, siyempre, ito mga pang ano, pang mga pambabae.
Wala po ate, wala. Naghahanap buhay po.
So magkano ang presyo nito na, madam?
Sa pang malaki po, pang alangan ng size, one eighty po.
So one eighty ang presyo. So negotiable pa mga presyo po po nito.
Oo.
Oh, yung presyo. So, so dito, pang ilang taon na ba to?
Ang seven to nine years.
seven to nine to ito mga guys. So, siyempre, ay mga guys, so siguro may mga inanak ko o anakan pa lang, di ba?
Depende pa rin po sa
Mm.
Siyempre, gusto mo bumili ng mga pangregalo sa mga anak nyo o mga inaanak nyo, di ba?
<laughs> Oo. Oo.
Tama ba? Tumatawa kayo. Sabi ko mga anak.
Hindi, na, sabi mo kasi maghahanap.
So ito, magkano ang price po na, madam?
same lang po, the, ano, two four one eighty. Lahat po yan.
Ah, ganun ang lahat ng price po dito sa mga guys. So ipapakita mo. So ito po mga items sa lahat ng mga ganito mga pieces sa mga pambabae sa mga.
Oo. Oo.
So for example, sa mga ganitong sizes o sa mga ganitong ori ng forma sa mga sandals. So ang presyo nito, so depende sa size, hindi natin kabisado pero update natin sa magkano mga presyo. So ang kadalasan dito mga sandals, mga ganitong color win, yan, mga color win to sa paganda. Napaganda sa mga ano to, sa mga pambabae talaga. So na ito mga ganito. Ang presyohan po nito mga seven hundred. seven hundred presyo ano? seven hundred, so negotiable pa. Ha? six hundred negotiable pa. So sa halagang presyohan nito mga six hundred to mga, so may mga negotiable pa naman lahat mga presyohan dito sa mga sandals to. So dito na tayo sa mga ano, so, eh, pag ganito.
So dapat tayo ibalik na natin sa para itututok na lang natin ang mga ano nila, yung mga iba't ibang mga color ng mga sandals. Kasi papakita ko man sa mga tamang mga ano dito. So mamaya natin isa, do hindi natin pag-isa-isahin kung magkano rin mga mapresyohan nyo, no? So napakadami mga pagpipilian dito sa mga ano. I-wave lang natin ang video natin kung anong pwede niyo mapipili dito sa mga itsura ng mga sandals dito. So yung mga guys, napakadaming pagpipilian ka rito sa mga ganitong sandals. Yan. Yan, sa mga sandals, sa mga ganyan mga yan. Yan, yan, mayroon tayo doon. Dapat tayo sa mga pangsapatos doon mga guys. Dami, dami pagpipilian. Nandun na din sa Papansin T V.
Hindi na.
Yan, doon
Ano sabi?
Nag-chat na.
sa dulo. So mayroon naman tayo sa mga ganitong color win. So mga pang basketball to.
Ma'am, sa ganitong shape,
Sa mga naghanap po ng ano dyan, pambata, mayroon po sila rito.
one, three.
Sa pambata po, ma'am, magkano five fifty ang
seven hundred sa mga seven hundred to?
Ano na?
Oh, seven hundred lang oh.
five fifty po ang isang pare sa
Jordan one oh. seven hundred lang.
Camel.
Solid to mga guys. So may mayroon naman tayo ng mga color win dito mga guys. Sa mga ganitong ano, pang basketball. So pang forma, pang basketball ito mga about ng ganito mga guys. Yan oh. Yan.
Dito po, sa mga ganitong shoes,
seven hundred. So mayroon naman tayo mga pang basketball ng color win.
Ma'am, dito po, magkano po ang presyo dito, ma'am?
Ito ang ganda mga color win nito mga guys. Oh.
Magkano po
six hundred to
Yun.
presyohan?
seven hundred.
Size forty-seven.
Yan.
Oh.
eight hundred fifty po ang presyohan dyan
So star. Yan sa mga
Ah, yung goma,
sa
about mga ano.
three fifty.
isang pares.
So, yung mga six hundred to
Mayroon naman tayo ano dito mga guys. Oh.
Yan, eight hundred fifty.
Yan. To Jordan one.
ito goma to, ma'am, no?
So ang ang Jordan one, seven hundred lang mga presyohan to mga guys. Yan, seven hundred.
So, mayroon po sila goma.
So ang size nito mga guys,
Sa mga ganito po, ma'am, magkano po ang price dito sa mga pambata?
size seven and a half, size seven and a half yan.
Yan, four fifty, three fifty, depende po sa size po.
Yan.
Dito naman pagdating dito. Ma'am, dito po, magkano po ang presyo dito?
one five to one three.
Yun, one five hanggang one three.
Yan, dito naman tayo dapat sa mga ganitong ano, sa sandals naman, oh. Dami mga sandals dito.
Yun, mamimili na lang po kayo niyan, no? Nakakalito sa sobrang dami.
Dami.
Bawa, basta ano lang po, ano?
Sa mga ganito, one five na mga presyohan ng mga sandals nito.
Ano po yung kanyang Tony Kabarbers?
one five. So yan. Sa mga presyohan to one five. Oh.
Ma'am, dito po, magkano po ang price dito?
Sa labas, guys, rubber yun.
six hundred. six hundred po, ah.
Ma'am, dito sa mga balat niyo ganito, shoes.
Ang ganda naman. Ganda.
six hundred, may five hundred, may
Uh, ganda ng color win nito mga guys. Oh.
six hundred, five hundred, seven hundred.
Yan mga ganito, gandang ng color win, oh.
So, dito guys, may mga ganung price guys.
Pang sexy ito talaga.
Saka mamimili na lang kayo mga design.
Pang girls. Girls ngayon. So ang dami itong pagpipilian dito mga guys. Oh.
Dami rito. Sobra, oh.
Tapos sa mga, ma'am, dito po sa mga panlalaki, ma'am.
Ano to, ma'am? May ano mismo?
Upsider, seven hundred to nine hundred.
Opo. Yun, seven hundred hanggang nine hundred.
Ano, bodega mismo to? May bodega? Bodega mismo?
Topsider sa mga panlalaki.
Mayroon yung bodega. Ah, yung mayroon sila mga bodega to mga. So dapat tayo doon sa mga ito sa mga interest na ito, update na natin mga presyohan nito, mga pang dancer, no? Yan po na yung silver, ano po yung gold. Magkano po yan, madam? Ha?
One one six.
Po? one six, mga ganitong ori, mga uh, sapatos, mga isa, one six sa mga presyohan niya. Mga. Yan, pang dancer, no? Pang dance. Yun, mayroon naman tayo naghanap ng mga mga safety shoes. So, mga about mga safety shoes, mga construction boy. Ayan. Ito safety shoes to. So mga about na, iba ibang mga color win mga sapatos dito mga guys. Oh. Color win dito mga sapatos, mga safety shoes po to. Yan, safety shoes din to. Ganito safety shoes to. Ano, size dito mga safety shoes, ang presyohan ng mga safety shoes mga guys. Ito, sa mga safety shoes din yan, mga ang karamihan, ang mga safety shoes talaga yan. Yan mga about mga safety ito. Oh. Itong ganito mga safety shoes din to. May bakal to. Ayan. Ito, safety shoes din to. Mga safety shoes din yan.
Ay, kuya, bilisan niyo yung B-block niyo, kuya.
Yan.
Ayaw pumasok ng customer dyan.
So mga guys, mga about mga safety shoes, may mga three fifty, may one five ng highest price o so lowest price pas mga mga safety na mga safety shoes pas mga guys. So, so tingin ko dito mga ito mas mahal to mga quality ito mga safety shoes na to. Mga ganyan. So seven uh three fifty, uh, one five to mga guys.